Ang kwento ng The Mouse and the Lion. Noong unang panahon, sa isang masukal na gubat, nabuhay ang isang maliit na daga at isang makapangyarihang leon. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba sa laki, naging malabong magkaibigan sila. Isang araw, aksidenteng nasagasaan ng daga ang paa ng leon, na nagising sa kanyang pagkakatulog. Galit na galit ang leon at itinaas ang kanyang napakalaking paa upang durugin ang daga. Ang daga, nanginginig sa takot, ay nakiusap para sa kanyang buhay, na nangangako na balang araw ay maaari niyang tulungan ang leon bilang kapalit. Ang leon, na nalibang sa ideya na ang isang maliit na nilalang ay makakatulong sa kanya, ay nagpasya na iligtas ang buhay ng daga. Makalipas ang ilang araw, nahuli ang leon sa lambat ng mangangaso. Umuungol sa pagkadismaya, pilit siyang kumawala. Nang marinig ang mga daga ng leon, sumugod ang daga sa pinangyarihan. Kinagat ng daga ang mga lubid ng lambat gamit ang matatalas niyang ngipin, na tuluyang napalaya ang leon. Nagpapasalamat at namangha sa determinasyon at katapatan ng daga, napagtanto ng leon na hindi mahalaga ang laki pagdating sa pakikipagkaibigan at tulong. Mula sa araw na iyon, nanatili silang matalik na magkaibigan, na kinikilala ng bawat isa ang halaga na dulot ng isa't isa sa kanilang relasyon. Kaya, ang kwento ng daga at leon ay nagtuturo sa atin na kahit na ang pinakamaliit na gawa ng kabaitan ay maaaring humantong sa pangmatagalang pagkakaibigan at alyansa.